Okay, magandang uh, hapon mga ka-YouTube. So bali may i-share lang ako sa inyo ngayon. Kasi may nadaanan ako dyan, yung automo, uh, Vios, Toyota Vios twenty sixteen model. Uh, matanda siyang babae. Uh, nilapitan ko kung anong problema ng kanyang sakyan kasi hindi daw umabante. So tiningnan ko. Nung tiningnan ko, sabi niya nawala daw yung ano, yung uh, drive tsaka reverse, talagang wala, hindi umabante yung sakyan. And nung sinabi niya na ano na yung kanyang Vios ay biglang lumambot yung ito, yung cambio niya, automatic din ito, yung kotse ko is Chevrolet, automatic din. So lumambot daw yung shifter niya. So nung tiningnan ko yung ano, yung kanyang dash, dashboard, wala namang check engine, wala naman siyang ano, wala namang uh, umilaw sa kanyang ano, dashboard. So ibig sabihin goods naman yung kanyang T C M, walang problema sa makina, good yung makina. So ang bumigay lang doon sa doon kay ma'am sa kotse niya is yung ano dito. Kailangan buksan tong ano to, tong ito ng Vios dahil doon ay mayroong cable, yung cable niya is nag-disengage lang. So ibig sabihin kasi lumambot yung kanyang shifter kasi hindi na nga nakakabit yung kanyang ano, yung kanyang ito, yung cable na nakakabit dito ay hindi nakakabit sa shifter. Kaya so ang nangyari is malumambot ito. Kaya hindi na nag-engage yung ano transmission, hindi nag-engage yung drive. Tsaka ano, wala wala na. So yun ang problema niya. Okay, nung ano, nung tiningnan nung mekaniko nga, kasi may dumating na mekaniko, hindi ko naman magawa kasi uh, may lakad ako. So ang, ang ginawa ko is ano, uh, ang ginawa nung lalaki ay ang ginawa niya ay binuksan yung uh, ito at yun nga, confirm. Ang problema niya nga is ano, ang problema niya nga is yung ang naging problema niya ay yung cable natanggal. So after nun, uh, binalikan ko yung ano, yung sakyan ni ma'am, nandun pa rin yung mekaniko at yun nga, confirm, tanggal. So binalik ng mekaniko, goods na yung kanyang ano, yung kay ma'am na Toyota Vios, umabante na. Okay? So kapag ganun mga ka-YouTube, ang ang tatanda lang natin at maging aral doon, kapag ganun ang nangyari, huwag tayong mataranta. Kapag ito ay lumambot at wala namang check engine, wala namang umilaw dyan sa dashboard mo, so don't worry kasi dito lang ang problema niya. Yung cable lang ng itong shifter as ay na-disengage. Okay? So sana po may natutunan kayo sa aking i-share ngayon. And huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Francis D I Y Home and Auto Repair. Okay? Thanks sa panonood mga ka-YouTube.